Hello guys! Dito kami ngayon. Aakyatin namin yung Mount Secret.
Gagala.
At pupuntahan namin ang Malangaan Cave.
Ano pong pangalan nito?
Ito po. Oh.
Ayaw sumulat eh.
Yan, thank you po. First customer ko po kasi kayo eh. Kasi pag po ganito, wala po talagang masyadong tao. Lalo na po, hindi po, tsaka po umuulan po kasi.
Ah, kasi ano, weekdays.
Ma- Usually po kasi ang mga pumupunta dito is mag-swimming.
Ah.
Ganun po.
Ah.
Ay, ang spring po natin, pagka po ganitong tag-ulan, malabo po talaga.
Mag-report ka.
<laughs> Ito po, isa sa mga project ng flood control. Yan pala yung ano, spring. Papantay na siya ng ilog. Oh. Bili muna ng kape. Habang waiting sa tour guide.
Hindi ko na pala kailangan ng payong.
Start na kami. Andito na si Manong tour guide. Anong pangalan ni Manong? Ano pong pangalan niyo?
Ang pangalan ni Manong? Holding.
Unting?
Holding.
Olding. Dito pala galing yung tubig, oh. Ooh, papunta doon. Start na kami ng nine A M Ay.
Oo, baka maano na.
Dito ang daan sa gilid ng ilog. Matalahib ang daan.
Iyak!
Ha?
Kaya sa may matulis.
Ano? Kapag
Sige na.
Sige.
Hindi mo na kinaya yung ulan.
Ilaw na lang yun.
Uy!
Oh, madulas ha.
Dapat kasi may sapatos ka na. Pakadulas pa naman yung tsinelas na yun.
Aray.
Hmm? May isa pa naman dun, ang dulas.
Hindi na. Uh-huh.
Ayan ba yung inaakyat na ba to? Tataas ng talahib dito. Bato pala. Ay, hindi ko ramdam yung hingal eh.
Dito ba yun? Dito pa yun?
Naaaliw ako sa ano eh. Kahahawi ng ano eh.
Damo.
Talahib. <laughs> Hindi mo iindahin yung paahon.
Hmm?
Ang iindahin mo yung mga talahib na hahawiin.
Pa paahon na to, no? Yan na. Kasi hawak din nila ng hawak ng mga ano.
Ay, ay, teka lang. Hmm? Galit na galit yung mga talahib.
Saan ba yung hagdan?
Yeah.
Pinakakawalan ng ano eh. Nakaubos ang hininga. Pagod na ako.
Ito na paahon. Hawak.
Kaya naman ka pa?
Saan na? Ito na? Pictura na to? Umuulan? Kayo na lang? Ay, ayun na yun.
Yan.
Dito na kami. Kaso umuulan.
Meron ka pati yan.
Yun o, yung ano, picturean.
Ay, yung isa.
Yung may hagdan na yun. Yung sabi kong parang nagpatong rock.
Picture, picture nyo na lang. Diyan sana kami.
Akyat na lang tayo, tapos picture tayo sa taas.
Kaso umuulan. <laughs> Hindi ba ito?
Oo.
May ano ba naman? Pareho. Over na. Baka paulan sa atin.
<laughs>
Saan tatawid? Ah, dito.
Yan, dyan sa gilid.
Eh, may naka- Saan na? Dito?
Oh, yan, dyan.
Oo.
Ano bababa? Yan.
Dahan-dahan, maano, matalas yung bato. May butas dun sa ilalim.
Pagod na ako.
Sa alam mo yung ha.
Alam eh.
Ano picture?
nine forty-seven. Kami nakarating dito sa bato. Ah, ang ganda ng view. Kaso nga lang maulan. Sayang.
Ah, ito. Okay.
Sayang. Umuulan.
Pwede rin natin balikan. Oh, dito kayo dito.
Ah, dito?
Oh, baka malaglag ka dyan.
Ito kasi mas mababa.
Wala nang kayo balance eh.
Hakbang. <laughs> Kala mo ang haba ng B S.
Up.
Sige, dahan-dahan.
Dahan-dahan lang kayo. Up. Mukha niyo tumayo, tumayo.
Maulan!
<laughs>
Para na kayo na. Para kayo na sa ulap pa.
Dito ka mag-ipindot mo naman. Ayan ako, nakikita.
Dahan-dahan lang, ma'am, ha?
Yan.
Next.
Eto. Silipin mo na ito. Ah. Yung cellphone isa.
Dahan-dahan lang.
Dahan-dahan lang.
Mm.
Ah, pipicturean ka ha, sandali.
Para makita ko.
Ay, ito pala muna.
Hmm.
Mm, pantay.
Okay. Kamay na lang kami. Burahin na lang kayo.
Mm.
Okay, na May. Akit na.
Oh.
Try mo ng tatlo.
May.
Rap.
Kita ba?
Dito ka sa gitna.
Parang feeling ko hindi masyado. Kasi na konti.
Ayan, tayo ka dyan sa gitna.
Oh. One, two, three.